Ah, sa G M A naman po, syempre, um, palagi naman akong kapuso, di ba po? Um, ang daming nag-aantay ng sagot na, lilipat ba, ganyan. Eh, ako naman na twenty years na po akong kapuso and I'm very thankful na hanggang ngayon po, eh, ako po ay kapuso pa rin.
Sinagot ng aktres na si Jennylyn Mercado ang mga lumabas na espekulasyon sa posibilidad na paglipat niya sa ibang estasyon. Matatandaan na naging usap-usapan kamakailan ang paglabas ng bagong station I D ng G M A seven, kung saan napansin ng ilang netizens na hindi nakasama ang aktres sa nasabing station I D. Kaagad nilinaw ng manager ng aktres ang patungkol dito. Sa inilabas na opisyal na pahayag ng kampo ni Jennylyn, sinabi na loyal ang aktres sa kanyang network hanggat nais pa ng network ang serbisyo nito. Absent raw si Jennylyn sapagkat hindi nagkatugma sa kanyang schedule, ngunit pagtitiyak niya na may imbitasyong ipinadala ang network para sa aktres. Sana raw sa paglilinaw na ito ay matigil na ang espekulasyon at maiwasan na ang mga hindi kaaya-ayang opinyon ng mga tao. Samantala, nabigyan ng pagkakataon si Jennylyn na mapag-usapan ang isyung ito sa latest interview niya bilang brand ambassador ng isang beauty product. Ani Jennylyn, palagi naman siyang kapuso, sa katunayan ay twenty years na siya sa network, kaya lubos ang pasasalamat niya na hanggang ngayon ay nananatili siyang kapuso. Naghihintay lamang raw siya sa kontrata kung nais pa rin ng network na siya ay manatili. Nilinaw din niya na walang offer ang ibang network sa kanya. Buong pahayag ni Jennylyn, palagi naman akong kapuso, ang daming nag-aantay nung sagot. Ako naman, twenty years na po akong kapuso. And I'm very thankful na hanggang ngayon po ay kapuso pa rin. Meron pa ring nanenego pero mabilis na lang po yan. So, we're just waiting for the contract, pero happy pa rin akong kapuso, basta gusto pa rin nila ako, di ba? Gayunpaman, pinabulaanan din niyang may offer sa kanya ang ibang istasyon. Pagpapatuloy niya, wala pong offer sa ibang network. Samantala, napakomento naman ang ilang netizens sa naging pahayag na ito ni Jennylyn Mercado. Saad ng ilan sa mga nagkomento, ang O A kasi ng iba. Si Jennylyn nga di naiinip magka-work. Actually, kaya wala din naman project si Jen dahil hands-on siya sa mga anak niya. Di naman agad malaki anak niya no, parang kakapanganak niya lang last year tas pagtatrabahuin niyo na agad. Kaya nga puro si Dennis Trillo ang may project ngayon. Malabong pakawalan niya ng G M A lahat ng batch one na nagstay sa kanila, binibigyan nila ng project. At pag gusto magpahinga at focus sa family, pinagbibigyan din nila, tas pagbabalik bibigyan nila work. Magaling na artista yan, super ganda pa. Sana magka-teleserye kayo mag-asawa. Marami na rin naghihintay sa'yo, idol, na magka-teleserye ka.